Hi po, ma'am. Ask ko lang kasi medyo na-touch po talaga ako sa ginagawa ninyo na OFW, OFW yata po kayo, I'm not sure. At maski galing dyan ay nagtutulong po kayo dito. Tanong ko lang kung meron akong permiso ninyo, kung pwede kong i-post yung aming convo. Tatanggalin ko na lang po yung name ninyo kung gusto ninyo. I-blur ko yung name ninyo. Yung dahilan is kasi gusto kong ma-inspire yung mga tao. Ang problema po ngayon sa ano, i-report lang sila ng report tapos wala naman silang pakialam, hindi man lang nagbibigay ng complete location. Minsan, hindi naman sa lahat. At or nagsasabi, ay dumaan lang ako, ni-report ko. Ikaw po, wala man kayo dito sa Pilipinas. Tapos ganun pa ang gagawin ninyo. Naghahanap po talaga kayo ng paraan.
Nasa ano po ako ngayon, Ma'am Rina, nasa Canada. Pag meron po kasi akong ano, gustong iparescue, humihingi po ako ng tulong diyan sa rider o kaya sa mga kasamahan ko. Nagbibigay na lang po ako minsan pag may ano ako, pag nagsisweldo ako dito. Ganun po ang ginagawa ko. Kaso minsan po sa sobra na ng dami, hindi ko na rin po, kinakapos na din ako sa sweldo ko. Gustuhin ko man tumulong sana, magpadala. Nagpapadala po kasi ako, Ma'am Rina, dati sa shelter. Tapos pag may nanghihingi sa akin, kaso lang po, ilang beses na po ako na-scam. Hindi naman po pala totoong ano, nire-rescue yung aso. Parang pansarili lang. Nung nasa Pilipinas po ako, pumupunta po talaga ako sa shelter. Inaalam ko yung mga kalagayan ng ano, ng mga hayop dyan. Eh ngayon nga po sabi ko, magkaroon lang ako ng maganda-gandang trabaho, Ma'am Rina, talagang pag may nanghingi po talaga sa akin na kailangan pong iparescue, talagang kukontakin ko talaga yung nagpo-post para matulungan ko kahit sa transpo lang. Salamat din po sa tulong niyo sa dalawa kong ano, ipaparescue sa mag-ina. Naawa lang po talaga ako sobra. Yun po.